Sana all.
Sino ang kapares mo sa buhay ngayon?
Actually, nakakalungkot na ang buhay ko ngayon. Wala man lang akong kapares, single na single ako.
Oh, shit.
Kaya nga sa gabi pag natulog ako, unan lang yung kayakap ko. Sabi ko sana sa sunod mayroon ng lalaking mayayakap ko talaga. So wala akong kapares ngayon.
Parang so one here. Ang dami-dami kong pogi dito.
Pogi ako.
Ano, yung iba kasi dito mga mukhang pera, ayaw ko ng ganun. Gusto ko talaga yung akong hinahabol, hindi yung pera ko. Kaya ang hirap makahanap pala ng gano'n sa Korea. Kaya tatay ko nga sa Korea, baka yung mga Koreano mayroong gano'n.
Pero mahilig ka po sa Korean.
Yes, mahilig kasi ako sa mga puti at gwapo. So, good choice yung Korean, ano, kasi di ba mga gwapo yung mga Koreano.
Yeah, okay.
Ang tagal naman.
Sige, I will find a Korean oppa for you.
Sure!
Otakos.
Okay, so how many branch meron kayo and how many employees?
Sa Pasay pa lang at saka dito ngayon yung bagong bubuksan natin. Pero plano naman ni Diwata expand talaga sa buong Pilipinas yung Diwata Pares. Hopefully na mag-success kami sa mga plano namin. So ngayon meron pa lang tayo two brands, Diwata, Pasay at saka Quezon City. So ang mga employees naman natin, okay naman, meron na din, marami tayong natutulungan. So ayoko muna silang i-reveal kasi, pero marami naman tayong natutulungan talaga.
From rags to riches ang peg mo at sobrang successful mo ngayon.
Hindi pa naman. Ang alam ko from rags to gumanda pa lang, hindi pa riches kasi hindi pa tayo milyonarya.
Okay.
Oo.
If only ano po, ang size ng bewang mo?
24, 36, 36 ang size ko talaga. Oh, perfect body, char! <laughs>
Ay, for the beautiful talaga. So, ang plano mo na lang sa Diwata?
Ayan, gusto ko talaga ma-improve, makabili ng gusto ko sa buhay, matupad ko yung mga pangarap ko, magkaroon ako ng bahay na sarili as well with title. So, yun lang naman. Makakain ako ng tatlong beses ng araw kasama yung pamilya ko, yung family ko, makatulong. So, yun lang ang pangarap ko sa buhay. Simple lang.
So, hindi nga ni Rosmar, can you mention her pera, bahay, at kotse, all.
Yeah!
So, may kapalit ba yun? Or sobrang nagagandahan siya sa sa'yo?
Wala yung kapalit na. Sobrang nagandahan lang siguro sa akin o kaya ano, yun, wala namang kapalit. Wala naman siyang hiningi mga kapalit. So, bigay lang naman. Actually, ang binigay sa akin ni Madam Rosmar, 1 million cash, tapos yung container house, tapos wala namang kotse. So, yung kotse, ibang company nagbigay nun sa akin. Pero aside from that, marami pa siyang naitulong sa akin na pinakilala ko sa mga sponsors niya, na naging sponsors ko na rin, nakatulong din sa akin sa ngayon. So, malaking part din, malaking bagay din sa buhay ko si Rosmar. So, wala namang kapalit.
Ah! <laughs> Okay, why not?
Ikot tayo.
This is my personal question.
If I ask na, where do you plan to spend that 1 million?
Off na, off na.
Actually, i-expect ko yan talaga pag kailangan na talaga. Pag halimbawa, hindi pa naman masyadong kailangan, so isip ko muna for my future. Pero if ever na dumating na kailangan, kailangan na, for example, nag-start ulit ako ng isang beses na maging kailangan ko siya, mabibili ko siya. Pero so far, tabi ko na siya, kasi iniingatan ko lang. Kasi ako, di man tayo maluho na tao. Kontento naman ako kung anong mayroon ako, kung may sasakyan naman na ako, may ano pa, may negosyo. So, okay na muna yon. So, kasi nagpaplano ako bumili talaga ng bahay na yung sarili ko talaga with title, pero hindi pa kaya. So siguro if ever na magdagdag siya, madagdagan ko pa rin. So siguro magamit ko siya.
Live yan.
So, please message your viewers and your bashers.
Video lang.
Maraming salamat sa mga taong sumusuporta pa rin sa akin sa Diwata Pares Overload. Na-appreciate ko po lahat yan. Tapos syempre sa lahat naman ng bashers ko, tandaan nyo lang lagi na wala akong ginawang masama sa inyo. Hindi ko alam kung bakit kayo galit na galit. So, G na G kayo sa akin. Natatawa na nga lang ako eh. So, ang daming galit. So, may mga pagkakataon lang na hindi ko na... Alam mo kasi ang pinapalabas nila sa ngayon, yung short clips, yung negative, ano lang, negative ano lang, videos na parang hindi buo yung clip na, teka lang, siyempre may karugtong kung bakit ko ginanon. Tapos, yung mga, basta mga short clips na mga negative na pinapakita nila mga basher. Isa lang masasabi ko sa inyo, kung ganun kayo, wala naman tayo magagawa. Basta ako tuloy lang sa pangarap ko. Kasi unang-una, hindi pa ako naapektuhan sa inyo. Kasi pangalawa, unang-una, hindi naman kayo nakatulong sa buhay ko, di ba? Mga basher kayo. So wala kayo madudulot na mabuti sa akin. Pangalawa, hindi ko naman kayo pinagperwisyo at hindi ko kayo nagrabyado. Pangatlo, lumalaban naman ako ng patas na pamamaraan na wala akong taong inapakan. So bakit ko kayo intindihin? Bakit ako maapekto? Kung ganun kayo, wala naman tayong problema doon, yun kayo eh. Pero kung maaari sana baguhin niyo pa yung mga, di ba? Mga ganyan, so baguhin nyo. Kasi isipin nyo na lang lagi na wala akong masamang ginagawa sa tao.
Famous line ni Diwata.
Lilipas din yan! <laughs>
Okay, thank you so much for your time and once again, congratulations.
Maraming salamat din at maraming salamat naging part ako sa inyong channel. Thank you so much. Welcome to Philippines. At syempre, welcome sa Diwata Pares Overload. At saka masaya ako dahil, di ba, soft opening ko ngayon, nakapunta ka dito. So maraming salamat.
I hope I can see you in Korea next time.
Sure, sana nga, di ba? Wala namang masamang mangarap pag ginagawa na natin ng action. So gagawin na natin ang Philippines muna bago na ibang bansa, di ba? Kaya ang Diwata Pares Overload, magkakaroon tayo ng international.
Yes!
Di ba nga? Okay.
May
Korean branch na. Sure.
Ganda ni Kuya, no?
Yan guys, ang daming mga vlogger nakaikot sa kanya, oh.
Sir, ano bang channel niyo, sir? Anke Show. Anke.